Kapag namimili tayo ng mamahalin, madalas may mga listahan tayo ng mga katangian o dahilan kung bakit siya ang piniling mahalin. Madalas sa mga natanong ko, gusto yung maganda, mabait, mayaman, matured, marunong sa buhay, maunawain, yung mga katangian na sabi nga, madaling mahalin. Minsan kung makahanap tayo ng katangian sa iba, kala mo naman taglay din natin ang hinahanap natin sa iba, no? Pero siyempre, sino ba naman ang gustong pumili ng hindi maganda, masungit, immature, walang alam sa buhay, at lagi mo pang uunawain? Parang ang labo, ano? Pero alam mo, ganyang kadalasan ang pag-ibig ng tao. May magandang dahilan at laging may balik na pakinabang. Pero pag-ibig nga ba sa ibang tao yan o pag-ibig sa sarili? Parang pag-ibig sa sarili, ano? Dahil pag ganyan, lahat ng pakinabang ay sa'yo at ayaw mong mahirapang umibig. Kanya-kanya tayong opinion dyan. Pero pagdating sa pag-ibig ng Diyos, ito ang dapat nating matutunan. Ang sabi ng Bible, nang wala tayong kakayahang makaligtas sa kaparusahan, namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan sa panahong itinakda ng Diyos. Kakaiba ang pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na hindi naghahangad ng balik sa sarili. Pag-ibig sa hindi karapat-dapat. Pag-ibig na hindi matatagpuan sa iba kundi sa Diyos lamang. Ang ganyang uri ng pag-ibig ay nagbibigay ng seguridad at kapanatagan dahil alam mong hindi ito dahil sa iyo o anumang iyong ginagawa. Ang pag-ibig na ito ang simula ng pagbangon para sa isang makasalanan. Yung ma-realize mo na ang halaga ng buhay mo ay dahil sa pagmamahal ng Diyos para sa iyo. At dahil mahal ka ng Diyos, kahit sa panahon na ang buhay mo ay hindi pa maayos, alam mo na hinding-hindi ka iiwan ng pagmamahal na ito, anuman ang iyong kaharapin at pagdaanan. Dadanas ka pa din ng mga pagsubok, kalungkutan, problema at karanasang hindi mo magugustuhan bilang bahagi ng pamumuhay sa mundong makasalanan. Pero tandaan mo na hindi ka man exempted sa ilan sa mga problemang ito, ang pagdamay at pag-agapay naman ng Diyos ay lagi mong kasabay. Sasamahan ka niya sa mabubuting panahon ng iyong buhay at dadamay maging sa mga madidilim na karanasan na kadalasan nagdudulot ng lumbay. Mahal ka ng Diyos sa panahong hindi ka kaibig-ibig. Kaya walang panahon na ikaw ay kanyang iiwang nag-iisa sa iyong mga pinagdadaanan. Hindi tiyak ang maraming bagay, pero isang bagay ang maaasahan at sigurado. At yan ay ang pag-ibig ng Diyos na iyong mararanasan ng lubos kung si Jesus ay kinilala mo bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. May mga pagkakataon pa din na sa kabila ng ating best effort ay talagang sumasablay tayo. Tandaan mo na hindi pa huli ang lahat dahil ang pagmamahal ng Diyos ay hindi lang nakikita kapag tayo ay nasa kalagayang maayos. Ito din ay mararanasan sa kabila ng ating pagkukulang. Kaya kung sa pakiramdam mo ay wala nang tatanggap sa iyo, nandyan pa din ang Diyos. Subukan mo siya at asa ka pa.